So ayan po guys, nandito po ako ulit sa parang. Kami po titingin ng saging na hinog. Dito rati guys, marami kaming tanim na siling, panigang at saka okra. Di ba matamis yung bunga niyan?
May na ano.
Kailangan mahimay na yan, gawa ng malalaglag ang bunga niyan. Sayang. Ang kati, ang daming ano, lipang kalabaw.
Ito na.
Ang kati sa binti.
Ha?
Ha?
Inubos na. Mano na. Ah, talaga gawin.
Siyempre pagkain yan.
Ha?
Siyempre pagkain yan.
Ah, talaga yan. Talaga ubusin ng tikbala. Kaya nga ilang buhay, kinuha, sa'yo.
Ayun, tanggalan mo ng buwig yan, oh. Ano yung tordan?
Oo.
Ito pang isa.
Ah, may buwag na rin yung talong mo na.
Pati yung saba pala, oh, madami na din siyang ano. Pag ganito guys, ang paminta, kailangan na siyang tanggalan ng mga sanga.
Hindi pa yun oh. Mura talaga. Oh.
Ang tigas hilain.
Araw.
Saan? Ilang araw na ba yung nakatago dyan?
Ano yan?
Ay, mura naman eh.
Ayun, yaon mo na kasalay. Para muli.
Saan bang? Baka may ahas din yung nakatago. Ay, manibalang na.
Araw na.
Manibalang na siya.
Hindi na lambot. Ano ba ha?
Ayan. Namunga din yung ilang taong hinintay na rambutan. Namunga rin siya.
Sabi mo dati, bakla. <laughs> Ha?
Ay. Bakay.
Ay, lalaki. Oh, may bunga na siya. Ilan lang ano? Dapat pala ari malagay ng ano, abono.
Nahinog na yan eh.
Ha?
Nahinog na yan.
Nahinugan na?
Hmm.
Nakuha mo na?
Okay.
Ano kaya ari? Parang supsupin ano? Dami niyang ano, dami niyang bunga. Dapat nga sana mahimayan. May magulang lang saba dyan.
Meron. Payat na. Mga payat na.
At least magulang. Tibain mo na lang at itago mo na lang dyan.
Araw na rin.
Susungkit ako ng buko.
Kung anong kahit, pinutol ko na.
Ay, bakit naman? Ay, yung aakyatin ko.
Kaya iba nagpapabako din ah. Hindi na. Hindi na sa loob, ano, yari ka na. Hindi pa ako. Wala. Wala, walang maabutan na.
Magulang kaya yun? Isa?
Yan.
Ayan.
Ano na.
Patry ko lang.
Kaya iba nagpapabako.
Ang hirap pala magnakaw ng buko. <laughs> Ayun.
Nabasa ako.
Hmm?
Nabasa ako.
Nabasa ka? Ang panupay. Ako? Hindi para pinutol.
Nakakuha na ako.
Bigyan mo rin nila ako. Ba?
<coughs> Wala akong gulok. Ito na lang. Yan guys, nabaa ko na siya. Malauhog yung kanyang laman. Kape. Malauhog. Pag yung magulang, magagawa tayong buko salad. Pinapak ako ng lamok.
Hmm?
Pinapak ako ng...
Magulang rin ah.
Bakit madali?
Inom mo ko sa buha. Kami ako putulin panungkit. Makapag-gym nga, nakakatawa macho eh. May ikaw eh. Kaya ito laway.
Kala mo sa akin bangaw?
Nakablog yun din ah. Eh kahit alaway ay, masa.
Kala mo sa akin bangaw, kaya tang laway.
Ang ganda ng katawan mo. Yan, kamay mo. Yan, pwede na.
Pwede siyang pangsalad.
Tingnan ko. Tama ng tatlo na.
Oh.
Higpit naman magputol tong asawa ko to.
Bakit ga?
Hindi na mahugot. At parang kamay ko. At kamay ko.
Ay naman, eh, alam ako kaliwa, tapos kadali ka ng kanan, eh, hindi ko na mabunot yan.
Pag ang kamay ko. Ubos sa sabaw. Ay, ayos ay. Ay, ubos ang sabaw.
<laughs> Ay nako, eh, ayaw ko, di ko kaya.
Oh.
Mataas na yung punso. Ano tay?
Tinamaan nga eh.
Alin?
Yung puso.
Tinamaan?
Panungkit ko. Sorry ho.
Sorry, sorry po. Nuno sa punso, hindi sinasadya. Tigas ang ano lang.
Ayaw yung bigyan ng kabuti may alaga. Kung walang alaga, binibigyan nyo.
Sabi ng nuno, sisisihin mo pa kami. <laughs>
Nuno! Ayaw yung bigyan ako ng kabuti.
Kabuti.
Kabuting pupo. Ito ang ginagawa dyan ah. Yan.
Kain po tayo.
Live tayo, live. Bili tayo tayo na. Video mo yung lansones ni parang ano. Marami na eh. Hindi na rin pala napusaran ni parang Bining iba na.
Oh, ayan, may natira pa ng bunga ng ano.
Nagtama rin na rin siya na. Tamburan paminta na.
Ng lansones. Oo. So, ayan po guys, kami po ay uuwi na at yung aming kukunin sana na saging ay hindi pa gaanong hinog. Saka na lang po namin kukunin pag nahinog na siya.
Ilang araw pa yan?
Siguro mga 3 days. Bye-bye po. See you by next upload. God bless po sa ating lahat.